So, ayan guys, ito yung uh, ulam namin, pata. Patating na kinilaw. Ayan guys, sobrang sarap niya yan. Meron siyang uh, coriander leaves at parang ano to eh, meron siyang suka. Hindi ako ang gumawa guys, yung kapatid ni sir. Ayan. Masarap siya guys. Para lang ito sa may mga ngipin. Ayan, magngat-ngat ka. Kaya pag ako ito nakain, kahit kumpleto pa ang aking ngipin, ginugupit ko talaga siya guys. Ginugunting ko siya. Ayan. Sarap yan guys. Ayan o. Oh. Ayan, halo-haloin natin. O, diba? Tatanggal na rin yung mga balahibo niya. Kinilaw. Minsan lang sila gumawa nito pero sobrang sarap guys. Ayan. Okay. Maya-maya kakain na kami. Darating na yung mga amo. Nasa work pa sila. O, diba? Yummy. Ayan. Okay guys. Thank you for watching. Kainan na. Magpataba na naman. Ang hirap mag-diet. Bye-bye. Don't forget to subscribe.